May isang anak na babae na nagreklamo sa kanyang ama na miserable ang kanyang buhay at hindi na niya alam kung paano pa siya makakaahon. Pagod na pagod na raw siya sa pakikipaglaban at pagharap sa mga problema. Kapag may isang problema na nalutas, may panibago na namang dumarating. Dinala siya ng kanyang ama na isang kusinero sa kusina. Pinuno nito ng tubig ang tatlong kaldero at inilagay sa malalakas na apoy. Nang nagsimula ng kumulo ang tubig sa tatlong kaldero, nilagyan niya ang isa ng patatas, ang pangalawa ng itlog, at ang pangatlo ng giniling na kape. Tahimik lang ang ama at hinayaang kumulo ang lahat. Naiinip ang anak at nagtataka kung ano ang ginagawa ng kanyang ama. Pagkaraan ng 20 minuto, pinatay ng ama ang apoy. Inalis niya ang patatas at inilagay sa isang mangkok. Kinuha rin niya ang mga itlog at inilagay sa isa pang mangkok. Sa huli, isinandok niya ang kape at ibinuhos sa isang tasa. Tumalikod siya sa kanyang anak at tinanong, "Anak, ano ang nakikita mo?" "Patatas, itlog at kape," sagot ng anak ng padalos-dalos. "Tingnan mong mabuti," sabi ng ama, "at hawakan mo ang patatas." Ginawa niya ito at napansin niyang malambot na ito. Pinakuha siya ng itlog at pinabasag ito. Nang alisin ang balat, nakita niyang matigas na ang loob ng itlog. Sa huli, pinatikim siya ng ama ng kape. Ang bango nito'y nagpalabas ng ngiti sa kanyang mga labi. "Ama, ano ang ibig sabihin nito?" tanong ng anak. Ipinaliwanag ng ama na ang patatas, ang itlog, at ang kape ay pawang nakaranas ng parehong pagsubok, ang kumukulong tubig. Ngunit iba-iba ang naging reaksyon nila. Ang patatas ay pumasok sa tubig na matigas at matatag, ngunit naging malambot at mahina nang kumulo ito. Ang itlog ay marupok na may manipis na balat na nagpoprotekta sa likidong loob nito, ngunit nang inilagay sa kumukulong tubig, tumigas ang loob. Ngunit ang giniling na kape ay kakaiba. Nang maluto ito sa kumukulong tubig, binago nito ang tubig at lumikha ng bago, isang masarap na inumin. "Alin ka sa kanila?" tanong ng ama. Kapag ang pagsubok ay kumatok sa iyong pintuan, paano ka tumutugon? Isa ka bang patatas, itlog, o butil ng kape? Aral. Sa buhay, maraming nangyayaring bagay sa ating paligid. Marami ding nangyayaring bagay sa ating sarili. Ngunit ang tunay na mahalaga ay ang nangyayari sa kalooban natin. Ikaw, alin ka sa kanila?